Nanghihina ka pa. Inumin mo muna yung ginawa ko sa'yo.
Lola, anong mangyayari kay Tata Doming? Hindi ko po nakuha ang buntot ng daga.
Hindi ko alam kung hanggang kailan tatagal ang bisa ng gamot na ibinigay ko sa kanya. Pero maghanda na tayo. Baka hindi na siya magtagal.
Ano pang mangyayari kay Bogs?
Pinili ni Bogs ang landas ng kanyang buhay. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kakayahan na magpasya ng tama at pumili na mabuti. Kaya magpasya kayo ng tama at isipin niyo ang mabuti.
Bakit? Bakit nagawa ni Bogs yun?
Akin ka na, Bogs. Kampon ko na siya. <laughs>
Mabuti ng Panginoong Almana at gagawin ko!